Guys, andito tayo ngayon sa Tagaytay, dito sa 9001 Kitchen. So ayan, attend tayo ng breakfast ride kasama ang Team BGC. So dahil na-invite tayo, so ayan, tingnan natin kung anong kaganapan dito. Ayan. So baba tayo dito. So napakaganda pala ng venue dito. First time kong makapunta dito sa lugar na to. Ayun no, may fountain pa sa gitna. Ayan, tara pasok tayo dito sa loob kasi alam ko nag-uumpisa na. Ayan, napakaganda ng venue guys. Yung magra-rides lang naman sana ako eh. Ba't mayroon pang paganito pala sila? Grabe. Mga malulupit pala yung nandito. Mga batikang vlogger, motovlogger. Tara, samahan niyo ako dito guys. Alright. Kasama ko dito yung Team Tropa, ito, si Ako si Bit. Then si Sir Jerry Marquez, andun sa kabilang lamesa si Ka-Adventure, Kabismoto, at saka si Meko. Ayan, nagsiserve na ng almusal. Totoo nga, breakfast. Wow, sarap. Mapapakain na naman tayo nito. Ayan oh. So, abang tayo guys, mag-almusal muna. Kasi nga breakfast ride to guys. Alright, kain na na. Ayun. So kumakain ako dito guys. Habang kumakain, nagbibideo tayo. Ayan, tuwang-tuwa si Ka-Adventure oh. Yan talaga yung pasaway. Hindi naman pasaway, yung
Okay, eto naman. Unang makakapagdala na ipapakita na warak na yung belt bag niya. I mean, pinakasira. Basta, pipiliin namin kung sino yung magdala dito, tapos titingnan namin kung sino yung pinakasira.
Belt bag? Sira daw, sira. Oh, ito sira. Ay, belt bag man yun. Hindi man to belt bag.
Punit ha, punit. Punit.
Shoulder bag man to, shoulder bag.
Papalitan natin ng bago. Kailangan,
Ito,
kailangan, okay, may isa na tayo.
ito, accept nyo na to, wala nang zipper.
Pinakasira pa ba dito?
May lalaban ba? May lalaban?
Wait lang. Kailangan.
Isigaw niyo sa akin kung nakita niyo na, pupuntahan ko. Pupuntahan ko. Ito ah. Okay, may isa nang nakakita. Stop na. May nakakita na po.
Hoy, ano yan? Hindi yan!
Okay, so nakita ni Kuya.
Yes! Si Janos ang nakakuha!
Tanggalin mo na.
Andun sa kabila.
Kailangan matanggal mo yan ng buo pa.
Kailangan meron. Ah, okay.
Andun sa kabila, andun.
Dito ka, kuya, picture tayo.
HGC yan.
Kaya picture tayo. Halika dito, kuya. Ay, ibibigay ba namin sa iba?
Kahit anong hanap natin dito, wala pala, andun pala eh. <laughs>
Sa aircon.
Sa aircon pala pinadikit.
Aircon. Yun, nakamotor ka ngayon? Parang nahihirapan ko yung 1.5. Picture ah, picture, picture.
Hawakan mo din yung sticker.
Punta ka na!
Stop! Wait lang, kuya. Ipakita, ipakita, ipakita.
Camera, camera, camera!
Ngiti, ngiti sa camera, ngiti sa camera, ngiti sa camera. Dito kayo. Asan yung pustiso? Kuya, huwag mo itago.
I-zoom mo, i-zoom mo, ini.
Dinikit ba? Dinikit.
Guys, pag nakita nyo, tawagin nyo lang kami, huwag nyo tanggalin yung sticker.
Guys, yung taong nagtago niyan yung nakakaalam kung saan. Kaya kung makita nyo, huwag niyong tanggalin, tawagin nyo kami. Kahit kami yung pupunta dyan. Kahit, ay, siyempre may isang tao nakakaalam yan. Siya yung
Alang-alang sa helmet, HGC, hahanapin yung isang sticker.
Secret! Hindi ko alam kung ito may tanong mo.
Parang nakalito.
Oo, may tanong mo hindi.
May binubugbog na sila dito. Kaya rin daw.
<laughs>
Guys, ulitin ko ha, kung sino po yung
Para sa isang helmet na HGC, hanapin ang sticker ni Easy Game. Malamang hindi yun didikit dito. So, dito tayo sa Pine Valley.
Hindi naman kayo guys lalabas ng gate, pero dito pa rin sa loob. Okay, nakasiksik daw.
Ah, nakasiksik daw, nakasiksik.
Hindi siya nakadikit, pero nakasiksik sa sulok.
Minsan lang tayo mamulot ng helmet, guys.
Oy, helmet dito. Nakasiksik sa wallet.
Lumabas yun siya kanina.
Huwag ka tumalon dyan! May jowa ka dito na paantay. Oh! Andy, lapitan mo sila kung asan yung GoPro? Ano, kaya pa ba? Basta ang nagtago, okay, clue. Ang nagtago nun, naka-Team BGC na damit.
Clue.
So, ilan kaming naka-Team BGC dito? Maliban sa akin kasi nandito ako sa harap nagsasalita eh, kaya hindi naman ako lumabas.
Ikaw ba nagtago? Ikaw ba nagtago? Hindi ko alam eh. Ayaw magpakita. Yung clue, may clue.
Guys, yung clue daw, nakasiksik lang daw. So baka Kilikili. So, yung mga naka-Team BGC na damit, hubaran nyo na. Baka nakasiksik eh. Okay, ladies and gentlemen, this is our first hour. Ayun, so habang wala kayo, makakantahin muna natin si Nico. Ayun na! Sila! Layo pa. So, ayun. Sa ulitin ko guys, yung makakita doon, huwag niyo kukunin doon. Tawagin niyo kami. Tapos, ano, nakita niyo naman ang ID, pag-walk na kay Kuya, papunta lang dito sa harap.
Hindi yan, hindi daw yan!
Sa Club 200, kutob ko. Walang sticker yan kanina.
Sayang lang pala, oh.
Okay,